Itago niyo na lamang ako sa pangalang Sergeant Semel ng 1st Scout Ranger Regiment. Hindi ko na idedetalye pa ang buong unit ko para na rin sa aking seguridad. Taong 2018 nang ang aming kumpanya ay muling maipadala sa Basilan, galing sa pakikidigma sa Marawi. Halos sariwa pa sa tropa ang aming karanasan sa Marawi, subalit na-assign muli kami sa isa na namang delikadong misyon. Bilang mga musang, hindi kami nagdalawang isip na tanggapin ang assignment. 5 buwan kaming nasa bundok, may mga araw na may putukan at minsan naman ay tahimik. Walang babaan, pa-request na lang sa helicopter kapag naubusan ng supply sa bundok. Isang araw, may tawag mula sa taas na kami ay ipupull out na. High moral ng tropa dahil sa wakas, makakababa na rin kami. Sa kasagsagan ng aming pagbaba mula sa bundok, kung tama ang pagkakatanda ko, bandang 11 ng gabi iyon. Tanging buwan at night vision goggles lang ang gabay namin. Bawal magsindi ng anumang pailaw dahil baka makita kami ng kalaban. Nagpasya ang aming commanding officer na magpahinga muna saglit dahil napakadelikado ng sitwasyon. Wala pang 10 minuto kaming nagpapahinga nang may naaninag ang lead scout namin sa di kalayuan, mga 50 metro mula sa aming kinaroroonan. Alerto agad ang lahat at nagmaneuver. Biglang humagupit ang malakas na hangin mula sa taas, na parang isang UH-1 helicopter. Iba na ang kutob ko. Sabi ng lead scout, may nakita siyang tao. Ngunit paiba-iba daw ng lokasyon na parang naggi-glitch. Pinagdudahan pa niya ang kanyang NVG, baka raw peke at nagmamalfunction. Habang nalilito, nanatili kaming alerto. Nag-utos ang aming commanding officer na huwag magpapaputok hanggat hindi siya nagbibigay ng hudyat. Ilang saglit pa, muling humampas ang malakas na hangin at sabi ng lead scout, papalapit ang anino ng tao na nakita niya. Bahagya rin naming nakita ito pero hindi ganoon kalinaw. Muli, nag-utos ang commanding officer na maglapit-lapit kami at bumuo ng box formation upang hindi mapaligiran. Bigla kaming nakalanghap ng nakasusulasok na amoy, tulad ng amoy ng mga bangkay na hindi pa na-recover sa Marawi. Naiinis na ako kay commanding officer dahil hindi pa rin siya nagbibigay ng hudyat na pumutok. Tumingin ako sa kanya ng may pagkakunot noo, tila tinatanong kung kailan kami magpapaputok. Ngumiti lang siya sa akin, sabay dahan-dahang tumayo. At parang baliw na nagsimulang magsalita sa hangin, hindi ho kami nagpunta upang manggulo. Makikiraan lamang ho kami at magpapahinga ng kaunting oras. Pagdating ng bukang liwayway, aalis na rin kami. Paumanhin po sa istorbo. Napaisip ako na siguro'y nabaliw na si commanding officer dahil sa trauma mula sa Marawi. Maya-maya, tumigil ang malalakas na hangin at nawala ang aninong papalapit. Biglang lumitaw ang isang matanda sa kinaroroonan namin, maayos ang pananamit, naka-jacket at shorts.
Halos gulat kaming lahat at tinutukan siya ng baril, maliban kay commanding officer. Ngumiti ang matanda at humingi ng dispensa, "Paumanhin, mga iho. Gaya ninyo, pinoprotektahan ko lang ang kapayapaan ng aking teritoryo. Hindi ko ipinagdadamot ang lupa ng aking mga ninuno, ngunit marapat lang sana na magpakilala kayo bago pumasok." Sumagot ang aming commanding officer, "Datu, pasensya na po. Nakaligtaan naming magpaalam dahil sa kasabikang makababa ng bundok. Hayaan niyo't hindi na maulit." Ngumiti lang ang matanda, naglakad ng ilang metro papunta sa isang puno ng niyog, at sa aming gulat, dahan-dahan siyang nagbago. Mas bumata, tumangkad ng halos 7 talampakan, at nagkulay abo ang kanyang buhok. Paglingon niya sa amin, pulang-pula na ang kanyang mga mata. Ngumiti siya at nagsabi, "Tenyente, magpahinga na kayo at ganun din ako." Sa isang malakas na lundag, tuluyan siyang nawala sa aming paningin. Halos lahat kami napanganga sa nakita, hindi makapaniwala. Ang isa sa mga kasama namin ay kumakanta ng Ranger song, siguro para i-high moral ang sarili. Ang lead scout ay nagsusorry sa helmet niyang may night vision dahil pinagdudahan niya ito. Si commanding officer, nakahiga sa ugat ng puno, tahimik na nagpapahinga, parang sanay na sa ganitong sitwasyon. Alas 4 na nang ituloy namin ang pagbaba. Bago kami tuluyang lumabas sa gubat, nagpaalam at nagpasalamat kami sa kung sino mang nilalang ang nagmamatyag. Sa awa ng Diyos, ligtas kaming lahat na nakababa at patuloy na ipinaglalaban ang kapayapaan ng inang bayan. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.